It's a big time story about this topic, everyone, about this topic. So, nangyari na rin sa akin yan dahil marami akong naging kaibigan at marami din akong, mayroon din akong mga nakaaway. In short lang naman talaga, wala naman akong ginagawang masama. So, ah, pag bumanat din naman ako nang dahil dinadamay ng mga ah, haters ko or sa mga walang kwenta kong kaibigan ang mga mahal ko sa buhay, like mga anak ko or ma- ah, yung asawa ko, yung si daddy or yung iba kong kaibigan. So, of course naman talaga, ah, walang tao na kahit gaano ka pa kabait, na inargabyado ka, na alam mong nasa tama ka, hindi ka lalaban at hindi mo ipagtanggol ang sarili mo. It not means na hindi tayo papatol sa mga taong ganyan dahil para, para magmukha tayong kalibil naman ganyan dahil papatol tayo. It not, it not that mean para sa akin. May karapatan tayong ipagtanggol ang sarili natin, lalo na nandito tayo sa social media. Pero take note, pag itong mga tao na to, na napakitid ang utak, at sila din ay inargabyado, at sila din ay kinakanti ng mga, mga anaconda nilang mga kaibigan, at alam din nilang wala sa rason na ginaganon sila. Ang lakas-lakas nilang mag-post ng mga patama, ng mga patama, ng mga patama. Ba't hindi lang ninyo prangkahin? Tapos, alam niyo, sa totoo lang, ako kasi prangka kasi ako everyone. Kaya yung mga haters ko, talagang na maaapi talaga sila sa akin. Dahil ako lang naman talaga everyone, bakit nagagalit ang mga haters ko sa akin o naging kaaway ko? Dahil lahat ng mga sinasabi ko, totoo, hindi naman ako nagsisinungaling. So, parang ang tingin ng mga ibang tao sa akin, napakasalbahe kong tao, napakamaldita ko, dahil binubulgar ko yung mga baho nila kung ano naman talaga ang totoo. At saka isa pa, ako everyone, talagang I don't care talaga everyone kung ano man ang sasabihin ng ibang tao, basta ang alam ko lang, pinaglaban ko lang kung ano ang tama. Lalo na yung mga mahal ko sa buhay na inargabyado at sinasali na wala namang pakialam. No? Kaya kayo, wag kayong ipokrita at plastic dahil kung kayo din ay binabastos at kung kayo din naman ay inargabyado na wala sa rason. Di ba? Kung makapost kayo dyan sa mga social media ninyo, grabe ang patama ninyo, bakit hindi na lang nyo prangkahin? Ha? Kaya ako, sa mga taong kumakampi sa haters ko, oy, magsama kayo dahil hindi kayo kawalan sa akin. Bye!